Hmm? Ano na, Bujijay? Ha? Asan ang kadaldalan mo ngayon? Hindi na? Eh, shihihihi. Asaan ang daldal mo? Sa akin ka lang tumingin. Ano na ang daldal mo? Anong kwento mo sa akin? Anong kwento mo sa akin? Hmm. Camera shy, di na nasagot. Kanina nasagot-sagot sa akin. Ano? Eh, ayaw mo na ng camera? Nahiya ka ba? Ha? <laughs> Nahihiya ang Bujijay. Nahihiya. Ajijijija. Achachachachacha. Angangot pang lola. <laughs> Oh. Ang laki ng ngangot mo, di ka makahinga. Mm-mm. Aba, sumasagot pa, no. <laughs> Like, nakatingin sa <laughs> artista to paglaki. Ah, maarte ka. Mm-mm. Halika dito. Rockstar yung hikaw mo, ah. At buhok mo, ah. Para kang palong. Halika dito. Dito ka lang. Hi, hi. Gusto na naman dumede, matakaw. Dede, ikaw? Chicha, dito ka lang sa akin. Halika dito. Halika dito. Ba't dyan ka nakaharap? Sa akin ka humarap. Gutom na ikaw? Gutom na ba yan, Bujijay? Hmm? Kanina kinakausap mo ako, ngayon ayaw mo na. Sawa ka na? Nagsawa na ang bujeng? Chika, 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 chik, chik, chik. Pik, pak, boom. Pik, pak, boom, pipa, pip, pak, boom. Kanina nagsasalita siya. Sabi niya, hey you! <laughs> Aray ko. Wala na ang amoy ng pupo.
Ano? Saan ka nakatingin? Dito ka tumingin sa akin. Dito ka. <laughs> Ano, kausapin mo na ako, bili na. Kamukha mo ba si Donald Duck? I-smell, smell. Yan na, ang puti ng dila niya na.
Mm.
<laughs>
Mamaya pa mag
Bakit ba nandiyan ka? Andiyan ba ang pagkain mo? Halika dito. Dito ka kumain. Dito ka kumain, huwag doon. Halika dito, susuntukin kita. <laughs> Ay, ayaw na. Bye-bye. Ilaglag ko kahit sa mga bujing. <laughs> Bye-bye, bujing. Bujiji. Bujojoy. Bujojoy. Pag ikaw mamaya, dinaldala mo ko, susuntukin kita. Bye-bye.